Guys, nakikita nyo ba yung motor ko na yan? Ayan, nakita nyo, umaandar na, di ba? Nung nakaraan, binaklas ko. Binombahan ko ng tubig. Sabi ko, para mahirapan yung mekaniko. Yung pala, hindi naman pala mahihirapan yung mekaniko. Wala namang katao-tao rito, oh. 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 Ako lang din yung gumawa. Ang bira. So, ganito guys, wala akong tester eh. Pero kung may tester ako, eh one click lang to, sigurado. So, ganito. Yung baterya ko, bago to, alam kong bago to. Hindi na kailangan ng tester kung malalaman kung malakas pa o hindi. Tapos itong mga fuse, chinek ko. Okay din. So pag check ko ng fuse, sinilip ko lang siya ng mano-mano. Pero mas maganda kung may tester. Kasi yung pagsilip mo ng mano-mano, may sablay yan. <clears throat> Tapos yung sa mga relay, check mo din yan. Doon sa mga nakakaintindi. Tapos, eto sa ignition, etong sa ignition na to, binunot ko. Kumuha ako ng dalawang paper clip. Sinundutan kong ganyan. Sinundutan ko yung ignition. May apat na butas kasi yung sinundutan ko siya. Sinusian ko. Sablay pa rin. So sabi ko, hindi yun sa susian na to. Sa mismo susian na yan. Hindi yan sa mismo susian na yan. Ang nagkakaproblema dyan, sabi ko sa sarili ko, baka grounded dito. Hula-hula lang yung mga pinagkagagawa ko, guys. Baka gumagrounded dito. So may nakita ko rito. Ayan. May wire dito na talop. Ayan, may wire na talop dyan. Basta may wire na talop dyan. Ayan, ayan, ayan. So, sabi ko, baka ako grounded dito. Sinusiyan ko, wala pa rin. Ang pinaka last option ko na lang na pumasok sa isip ko. Experience lang itong pinapagana ko ah. Hindi ako mekaniko, hindi ako electrician. Baka ako dito sa ilalim ng fuse box. Nagkanda leche-leche, madumi. Putik. Ito na. Pag-angat ko ng fuse box, sigurado to, nagaground dito sa may fuse box. Ayun. Nung pag-angat ko nitong fuse box, umandar na, guys. Ayan, umaandar na siya ngayon. Re-redondo natin, oh. Oh. Kondisyon na kondisyon yan, guys. Sa lahat ng magpapagawa dyan. Baka gusto nyo, guys. Bombahin natin ng tubig yan.
Ay, nako guys, hindi talaga ako makakatulog dito sa problema ko na to. Ang problema ko kasi, madali lang magpagawa eh. Ang problema ko, yung pagbili ng pyesa. Problema ko yung pyesa. Tulad nito, ECU. Nasa 10,000 to ECU. Buti na lang, hindi sira. Di ba? So, awa naman ng Diyos, ito, umaandar na. So, sana makabiyahe na tayo. Ay, nako. Grounded dito guys. Grounded lang guys. Grounded. Yun lang ang problema, grounded. Ayusin ko pa yung wire doon na butas-butas. Tainang yan. Guys, ito pa nga pala, nabanggit ko, minanual checking ko yung fuse natin, saka yung battery natin. Tapos nabanggit ko, nilagyan ko ng paper clip tong, pakita ko sa inyo. Nilagyan ko ng paper clip to. Ayan. Ngayon, paglagay mo ng ngayon, ito scenario, paglagay mo ng paper clip dito, paglagay mo ng paper clip, inon mo, nag-on yung panel gauge. Ang pinaka problema niyan guys, ito. Ayan, ayan. Tatanggalin nyo lang yung dalawang tornilyo na yan. Saka nyo lilinisin. Madumi lang yun guys. Pagkalinis nyo. Para sure ball na hindi siya nagbla-blackout, blackout o nagra-grounded kung tawagin. O sana intindihin nyo na lang yung sinabi ko ha. Hindi ako mekaniko ha. Basta ganun lang, experience lang guys. So ngayon, ito nga, lilinisin na lang natin itong, oh, babaklasin ko na itong kaha ko. O overall ko na to. Malinis na lang yung kaha bukas. Oh, buti hindi sira ECU. Lakas! Galit na galit yung gulong guys. Galit na galit guys. Humuhuni guys yung motor ko. Diba? So, nung nakaraan, binombahan ko. Okay lang bombahan yan guys. Basta siguraduhin nyo lang nakaselyo. Tapos, i-blower nyo bago nyo paandarin. Yun lang. Bye-bye.